Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
Doc, but this has something to do with you as a leader. Uh, as we know, ngayong Marso, hindi pinagdiriwang yung uh, Women's Month. Bilang isang babaeng leader, kayo po bilang isang babaeng leader sa isang napakahalagang ahensya, mga seniors po itong ika nga ay inyong tinutugunan, no? Ah, paano ninyo na ipapakita ang lakas at kakayahan ng kababaihan sa trabahong inyong ginagampanan?
Ako, napakaganda po ng inyong katanungan. Hindi ko alam paano sagutin. <laughs> Ang alam ko lang, ang alam ko lang po na isang bilang isang leader, no? Um, ang alam ko po, kapag ka tayo ay, ang ating puso ay puno po ng pagmamahal sa ating sambayanan at sa community na ating pangangalagaan, ay ibibigay po natin ang lahat ng kaalaman at lahat po ng ating eksperyensya at expertise. Ako po ay isang medical doctor by profession. So mahalaga po yon na tinitingnan ko ano nga ba ang pinakapangangailangan ng aking mga katandaan na kasama ko sa aking pinagsisilbihan sa bayan na ito.
Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!